Mga kapatid sa pananampalataya, narito tayo sa isang makasaysayang sandali na magbabago sa landas ng Simbahang Katolika sa susunod na mga taon. Noong ika-15 araw ng Mayo ng taong 2025, sa kanyang unang opisyal na talumpati sa mga embahador ng buong mundo, ginawa ni Papa Leon XIV isang pagkilos na hindi natin narinig sa Roma sa loob ng maraming taon. Ang mga salitang kanyang binitawan ay parang kidlat na tumama sa puso ng maraming Katoliko sa buong mundo, lalo na sa mga taga-subaybay ng tradisyonal na turo ng simbahan. Sinabi ni Papa Leon XIV na ang pamilyang natatag sa matatag na pagkakaisa ng isang lalaki at isang babae ang pundasyon ng lahat ng sibilisadong lipunan. Hindi ito biglang pahayag, mga kapatid. Ito ay malinaw na pagpapatunay na ang kanyang pontipikado ay hindi maiiwasan ang mga pundamental na paksa, at ginawa niya ito sa pamamagitan ng pagsipi kay Papa Leon XIII na noong 80 taon na nakalipas ay nagsabi ng katulad na salita sa encyclical na Rerum Novarum. Ang buong pahayag ng bagong Santo Papa ay ganito: Responsibilidad ng mga lider na magtayo ng mga mapayapa at magkakapit na lipunang sibil. Ito ay nakakamit lalo na sa pamamagitan ng pamumuhunan sa pamilya na natatag sa matatag na pagkakaisa ng isang lalaki at isang babae, isang maliit ngunit tunay na lipunan na mas mauna pa sa lahat ng sibilisadong lipunan. Sa pamamagitan ng deklarasyong ito, malinaw na pinagkakaiba ni Papa Leon XIV ang kanyang sarili sa malabong wika ng mga kamakailang dokumento tulad ng Fiducia Supplicans, at tinatapos niya ang katahimikan na maraming tao ay umaasang mapapansin na sa loob ng maraming taon. Ang sinabi ni Papa Leon XIV ay hindi bago sa magisterium ng simbahan. Kamakailan lamang, sina San Juan Pablo II at Papa Benedicto XVI ay nagtanggol na ang kasal ng isang lalaki at isang babae ang likas na pundasyon ng pamilya. Mga mahal na kapatid, alam ba ninyo kung saan kayo nanonood ngayon? Paki-comment naman sa ibaba kung saang bansa o rehiyon kayo nakatira, at kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel na ito, pindutin na ninyo ang subscribe button para hindi kayo mawala sa mga susunod namin na mga video na magbabahagi ng katotohanan. Pagkatapos ng mahigit isang dekada ng pag-iwas sa malinaw na pagpapakahulugan sa kasal, habang nagbubukas ng mga pinto para sa malabong interpretasyon, bumalik na ngayon mula sa Roma ang katiyakan, walang paligoy-ligoy at walang malabong salita, sa isang pampublikong kaganapan na naipahayag sa buong mundo. Halimbawa, noong 2016, Ang Kabanata 8 ng Amoris Laetitia ay nagdulot ng matinding debate dahil pinahintulutan nitong ang mga taong nasa sitwasyon ng adulteryo ay maaaring makatanggap ng komunyon depende sa kaso. Noong Disyembre ng 2023, ang Fiducia Supplicans ay nag-otorisa sa pagbebendisyon ng mga homosekswal na mag-asawa, kahit hindi sa formal na ritual na nagdulot ng iskandalo sa ilang mga episkopado. At ngayon, si Papa Leon XIV ay nagmamarka ng doktrinang pagpapatunay ng hindi na kailangang maglabas ng bagong dokumento. Si Robert Prevost noong 2012, nang siya ay Superior General ng mga Agustino, ay pinuna na niya ang pagtataguyod ng mga media sa mga modelo ng pamilyang salungat sa Ebanghelyo. At noong 2016, bilang obispo sa Peru, matapang niyang sinalungat ang isang proyektong pang-edukasyon ng gobyerno na naglayong ipakilala ang ideolohiyang gender sa mga paaralan. Sa panahong iyon, sinabi niya, ang mga magulang ay may karapatan na turuan ang kanilang mga anak ayon sa kanilang mga pagpapahalaga. Hindi dapat ipilit ng Estado ang isang ideolohikong pananaw na salungat sa pananampalataya at kultura ng mga bayan. Kaya malinaw, mga kapatid, na matagal na niyang pinanatili ang isang malinaw na linya. Isa pang malakas na punto ng talumpati ni Papa Leon XIV ay tungkol sa kapayapaan. Tinukoy niya ito bilang isang kaloob ni Kristo, ngunit gayon din bilang isang mahirap na gawain. Ang kapayapaan ay ginagawa mula sa puso, sabi niya, na tinatanggal ang pagmamalaki at paghihiganti at inaalagaan ang aming mga salita, dahil maging ang mga salita rin ay maaring makasakit o maging nakamamatay. Pinuna niya ang paggamit ng malabong mga salita na nakakagulo sa kapwa wika ng relihiyon at politika at nagbabala laban sa pagbabago ng katotohanan na nangyayari sa virtual na mundo. Ang mga salitang ito ay maaaring mukhang abstract, ngunit nagmamarka ito ng mahalagang pagbabago kumpara sa mga nakaraang taon, kung saan inutusan ang pagkalabo bilang isang paraan ng pagsama sa mga tao. Sinabi ng bagong Papa nang direkta na ang simbahan ay hindi maaaring magpawalang bahala sa pagsasalita ng malinaw, kahit ito ay magdudulot ng di paginhawa sa simula. Si Papa Leon XIV ay nagsalita rin tungkol sa katarungan at hindi mula sa mga slogan.
Sinabi niya na ang simbahan ay hindi maaaring manatiling tahimik sa harap ng tumataas na mga hindi pagkakapantay-pantay sa mundo, ni sa harap ng mga hindi karapat-dapat na kondisyon ng pagtatrabaho na nakakaapekto sa milyon-milyong tao. Inaalala niya na pinili niya ang kanyang pangalan na na-inspire kay Papa Leon XIII, ang Papa ng encyclical na Rerum Novarum, ang unang dakilang sosyal na dokumento ng simbahan. Malinaw niyang sinabi na ang papel ng mga gobyerno ay hindi magpataw ng mga bagong sosyal na modelo, kundi protektahan ang likas na pamilya at tiyakin ang mga karapat-dapat na kondisyon para sa lahat, mula sa hindi pa ipinanganak hanggang sa matanda. Ang bagong Papa ay hindi naghahangad na mapagbigyan ang mga pandaigdigang poro o ang nangingibabaw na kultura, kundi ilapat ang Katolikong sosyal na turo sa ugat nito. At isang mahalagang bahagi ng talumpati ay ang direktang pagbanggit sa dignidad ng tao. Muling inilagay niya sa gitna ang mga pinaka-vulnerable at malinaw na sinabi na ang simbahan ay hindi maaaring mabawasan sa isang dahilan lamang. Halimbawa, hindi lamang tungkol sa pagiging anti-abortion, kundi sa pagtatanggol sa buhay sa lahat ng yugto at kondisyon nito, nang hindi mahulog sa mga selektibo o ideolohikong diskarte. Ang pagtatanggol sa buhay ay dapat na lubos at walang pagbubukod. At isa sa mga pinakamatapang na sandali ng talumpati ay nang sinabi ni Papa Leon XIV na ang simbahan ay hindi kailanman maaaring magpawalang bahala sa pagsasabi ng katotohanan tungkol sa tao at sa mundo, maging sa paggamit kapag kinakailangan ng direktang wika na maaaring magdulot ng hindi pagkakaunawaan. Sa pariralang ito, winasak niya ang isang logic na naitatag sa loob ng maraming taon kung saan iniiwasan ang mga malinaw na pahayag upang hindi magdulot ng polemika. Naniniwala ang bagong Papa na ang pagtatago ng katotohanan ay mas nakakasama kaysa sa pagsasabi nito ng malinaw kahit ito ay magdulot ng hindi pagginhawa. Bukod dito, pinuna niya ang paggamit ng malabong mga salita na nagbubukas sa dalawang interpretasyon, lalo na sa mga delikadong paksa. Sa nakaraang mga taon, maraming mga Katoliko ang nagreklamo tungkol sa pagkalabong ito sa mga opisyal na dokumento at ngayon mukhang handa ang bagong pontipiko na tapusin ito. Sinabi rin niya na ang katotohanan ay hindi maaaring paghiwalayin sa karidad at binanggit si Kristo bilang nakatawang katotohanan, hindi bilang abstract na ideya.
Ang nilalaman ng talumpati ay hindi nakakagulat sa sarili nito, kundi pinatunayan ang tradisyonal na Katolikong turo. Ngunit ang reaksyon ng mga media ay nagpakita na umaasa sila sa isang papa na magpapatuloy. Sa Estados Unidos, halimbawa, ang Chicago Sun-Times ay nag-headline na pinatunayan ni Papa Leon ang kasal ng lalaki at babae. At ang ilang mga Katoliko ay nagpahayag ng pagkadismaya dahil umaasa sila ng higit na pagbubukas sa mga homosekswal na mag-asawa. Habang ang pandaigdigang pamamahayag ay inulit ang parehong formula, mga paghahambing kay Francisco, mga pahiwatig ng pag-urong at mga nakatagong puna. Walang direktang sumalakay sa Papa, ngunit ang hindi pagginhawa ay malinaw. Pagkatapos ng mga taon ng pagkalabo, ang pagpapahayag ng isang papa sa kasal bilang pag-iisa ng lalaki at babae ay nakikita na ngayon bilang isang provokasyon. Hanggang ngayon, mukhang binabago ni Papa Leon XIV ang interpretasyon ng Fiducia Supplicans at Amoris Laetitia. Ang kanyang talumpati ay nagmumungkahi ng pagbabalik sa doktrinang kalinawan nang hindi ibinubukod ang pastoral na pakikitungo. Makikita natin kung paano magpatuloy, kung tutupad si Papa Leon XIV sa mga inaasahan o hindi, at dapat tayong manalangin para sa kanya upang gawin niya ito. Mga kapatid, ano ang inyong palagay? Dapat ba nating bigyan ng tiwala si Papa Leon XIV upang makita natin kung tutupad niya ito, o naniniwala kayo na mula ngayon ay hindi na niya ito matutupad? Ipahayag ninyo ang inyong mga saloobin sa mga komento para magkaroon tayo ng makabuluhang pag-uusap tungkol sa kinabukasan ng aming simbahan. Mga pagpapala sa inyong lahat, at naway panatilihin ng Espiritu Santo si Papa Leon XIV sa kanyang unang direksyon.